So, yung conduct sila ng programa ng PDOP.
Peace and development.
Peace and Development.
Anong example na naitulong sa inyo ng military?
For example, nagturo sila ng gardening, turo sila ng sa health, sa edukasyon, siyempre sa ating ano, di na magsabay ng organize ng kabila kasi hindi makatulong yan, hindi pang gobyerno nga ano yan. Wala.
So wala kayong problema sa military. Kasi ayon doon sa <coughs> mga lumalabas sa balita, ayon niyo raw sa military at naging problema dahil maraming abuso.
Sa ngayon, wala na ngayon. Siyempre, hindi natin maiwasan noong panahon.
Unang panahon, unang panahon.
Oo, klaro naman yung panahon. Pero ngayon, wala na. Para talagang malapit na ang relasyon sa military at saka mga civilian.
Nung pumasok sa inyo mga rebeldeng NPA, anong mga natuturo sa mga kabataan doon?
Doon sa amin, parang ang NPA doon, nagturo sila ng parang revolutionary yung ano, gawa niya sa ang tinuro, organized na sa amin doon sa bundok.
Totoo ba na kinukuha kayo ng mga rebeldeng NPA para mag-rally sa Davao City?
Yung mga kasamahan namin, talagang meron. Meron naman sa Haran. Mga 1,002 naman ang mga tao doon ngayon, kaya ano nila.
Anong pinangako sa kanila ng NPA para sumama lang doon sa kanilang...
Sabi ng mga ano doon, mga organizer ng sa kabila, magpunta, for example, yung taga-Karapatan,
Anong example ng organizer? Pangalan? Pangalan ng organizer?
Hmm?
at iba pa.
Okay.
Pasaka, yung taga-Mispi. Sabi nila, magpunta kayo sa Davao kasi magpunta si Pinoy doon sa ano, doon sa Davao, mamigay ng pira.
Hmm?
Si Pacquiao magpunta rin doon sa Davao, hasta kasi Mayor Duterte magsalubong sa atin doon sa Davao.
Hmm? Tapos?
Tapos wala namang nangyari nga hasta ngayon, hindi na pinauwi yung mga ano namin, yung mga
Katribo ninyo.
tribo namin doon sa Davao. Dinala sa doon sa Haran.
So anong ginawa ninyo para <coughs> maiuwi niyo yung mga katribo ninyo? Anong hakbang ginawa ninyo?
Asa ngayon, ito nga, naghanap kami ng paraan kung sino ang makatulong sa amin.
Na maiuwi niyo yung katribo ninyo?
Dahil mga katribo namin. So, medyo yung mga sa military nag-alalay sa amin magtulong o ano bang mga pinansya, mga sakyan, ano pa yung mga pagkain na namin doon, pamasahe papuntang Davao, yun ang ina-assist nila sa amin, sa pinansyal namin sa amin ngayon.
Oh.